What's up mga langga? Maayong gabi kanatong tanan mga langga. So ayun, pasensya na po kayo kung ngayon lang po ako nakapag-vlog ulit mga langga kasi naka, hindi ngayon lang po kami nakapag-vlog ulit. Kasi medyo madami pong mga ganap this past few days mga langga simula ng birthday ko. So ayun, um, pasensya na po kayo sa aming content kasi ito lang po talaga yung uh, maibibigay po namin sa inyo para po makapag-update tayo kahit papaano mga langga, no? So, <clears throat> dahil po sa sige pong uwan, lagi pong ulan dito mga langga, ang hirap talagang humanap ng content mga langga, no? Kasi pabalik-balik lang kasi yung ano, yung gawain namin dito sa bukid, kaya ayun. So for today's video mga langga ay magdi-dinner kaming ni Insik tsaka ni Papa mga langga.
Tatlo.
So kami lang tatlo dito ngayon. And yung aming ulam po ay naglut nag, naglata si Papa mga langga og tinduganay, no?
Mm.
Tinduganay mga langga. Yung sinasabi ko sa inyo, nakita yung mga previous vlog ko, yan, ito po yung tinduganay mga langga. Para pa rin siyang munggo. Ayan, pero na, oh, malaki lang yung butil niya mga langga.
Malaki lang, malaki. Para siyang beans, no? Beans.
Oo, pero yung pagkaluto niya mga langga, ganoon pa rin sa munggo. Pero wala kasi kaming mga kanang mga dahon-dahon ngayon kasi.
Pure. Pure lang, pure.
Oo, yan lang, nilagyan ko lang siya ng lamas mga langga, nilagyan ko siya ng pampalasa.
Nure sampay na ba?
Kaya masarap siya kahit papaano mga langga, no, para sa ma malamig na panahon. Ito naman po ang syempre hindi mawawala sa ating mesa. Shout out ko po si mama ko na nasa Bohol. Siya po yung nagpadala nitong napakasarap at napakatabang na tuyo mga langga. So mga daing na tuyo mga langga. Mga maliliit na isda pero masarap siya mga langga. So thank you so much mama sa pagpadala nitong napakasarap na tuyo. And of course, ito po yung aming um, hindi mawawala-wala at hindi natapos-tapos mga langga na lechon paksiw.
Natira.
Ito po yung uh, natira ng mga nakaraang celebration mga langga. Kaya without further ado, let's pray first.
Okay.
Um, in the Father, the Son, the Holy Spirit, Amen. Bless us, Lord, this day give which are about to receive from thy bounty through Christ, our Lord. Amen. Thank you, Lord, for the blessings and for this food we are about to enjoy. Amen. In the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Amen. Uy.
Amen.
<laughs> So, <laughs> napasama si Mingming mga langga.
Ah, nanguro yan pag-ikursa.
So, sige na.
Sige na.
Uh, unahin si Papa, bigyan mo si Papa ng ano.
Ay, kuros ka?
Ah, dako kay na.
Na, nakuros?
Naigi mo lang ni.
Ah, bagay, kulang pa naman sa akin to.
Oh, mananap na pa.
Yung, ka, yung mais namin mga langga, of course, mais.
Ano gamay pa.
Oh. Kasi yung mais mga langga, medyo mura at
Ay, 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 ay.
Ayaw, pagpunong dia kanang
hindi ka talaga madaling gutumin. And of course, um, marami din kung isaing mo.
Hindi na kanya.
So, isang, yung isang kilo mo mga langga ay hindi talaga mauubos.
ah gitu ko dito.
So hanggang bukas pa yung isang kilo. Kaya mas masarap kaysa sa humay. Masarap ang humay mga langga. Masarap sa masarap.
Kalang ka.
Pero madali kasi siyang maubos mga langga eh.
So, ayan. Okay, ito po, oh. Oh. Ito po, para siyang munggo, mga langga. Tilaway ko na ninyo sakto bang timpla kay wala ba ko ni tilawan eh.
Ikaw pa.
Mm.
Sarap.
Mura na ako na ning gibana-bana ba. So, mga unta, kain po tayo mga langga.
Kain po tayo.
Sa mga hindi pa po nakapag-dinner dyan at sa mga nakapag-dinner na, ipaduol, papa, ang, ang ulam.
Mm.
Maliit kasi masyado ang mesa namin mga langga eh. Kain tayo.
Shout out po sa mga bagong pag, uh, subscribers namin dyan.
Yes. Sa mga bagong subscriber at lalong-lalo sa mga uh, mula umpisa hanggang ngayon. Mga silent viewers dyan, thank you so much. Pasensya na po kayo kung uh, ngayon lang po talaga ako nakapag-vlog ulit kami ni Insik, ni Papa. Mm. Ang mga langga, oh, tuyo from Bohol. All the way from Bohol. Masarap siya. Kasi matabang.
Nang.
Mm. Para ka din kumakain ng
Ay, ano na? Ah, ah, dito tabi.
lechon.
Dito na. Dada na.
Crispy.
Ming, oh, Ming. Ming, Ming, Ming. Ming.
Tawgamay.
Tumito, mabigyan na karon na eh.
Ang kaon, oh.
Tawgamay.
Ayan. Hmm, balik na sad.
Mm. Para din siya talagang munggo, mga langga. Ang kaibahan lang, ang munggo ay green yung kanyang butil. Ito naman parang puti. Tapos kapag naluto na siya, magkakulay pala naman sila sa munggo. So, ayun mga langga, no? Tatapos ko lang maglaba. Tapos ako maglaba mga langga, gabi na talaga. So, mas napili kong maglaba ng hapon mga langga kasi hindi mainit ba. Kapag pagod na, tulog na. Mm, suka. Suka namin, wala sili. Ano lang, plain. Ah, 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 ilog.
Hmm.
Kaon ta, kaon.
Mm.
Talaga.
Ano tayo ng kuan? Sunog-sunog ko kasi yung pagkaluto ba? Ano kasi?
Hindi, manghilabot. Ang kulit mo ko na. Binigyan ka ng pagkain ha. Mm. Ikaw ba? Gisagaan na ba kay pagkaon nimo?
Gugulo naman yung pusa, mga langga. So sabihin na naman ninyo, hindi namin pinakain. Pinakain na namin yan, mga langga. Una silang kumain kasi sa amin. Sphinx tsaka yung mga pusa. Alam niyo naman po ang mga pusa, kapag makaamoy ng lalo na tuyo, nanghihingi na naman yan. Kaunta. Tubig lang ba ya? Please. Mm. Mm.
Hmm.
So.
Hmm. Pasalang talaga ko ng Total siya. Hmm. Ito?
Mm. Kaon, kaon. Ito, mga langga, oh. Walang katapos ang lechon paksiw, pero parang naging corned beef na. Naiwan, buto na lang. Alam niyo mga langga dito sa amin mga langga, no? Kay nalungkot kami mga langga, oy, kay kanang nung Sabado ba, umulan ng malakas. Bumaha na naman yung ba, yung sapa. May namatay na naman mga langga. Naanod.
Matanda pa naman. Pero eighty-two?
Hmm.
eighty-two years old.
Lalaki po siya.
Mm-mm. Yung sinabi ko kay Papa na pag ganyang malaki ng sapa, huwag talagang lumapit. Kasi yung kuan nila, kuro-kuro nila, na baka daw na slide ba. Baka daw dumaan sa gilid ng sapa yung matanda. Tapos na slide ba. Hindi na siya naka-balance. Kaya pumu- napunta doon talaga sa sapa at naanod. Grabe talaga yung ulan sa Sabado eh. Ang bilis lumaki ng sapa talaga.
Dito sa amin, wala na masyadong ulan.
Baha.
Baha lang maabot dito. Eh, amang ulan dito. Sa kabilang, sa kabilang barangay, malakas ang ulan sa bukid. Tapos pagdating sa malaking sapa, yun na kasi nakapa ba? Nagkat nang na oh, nakat natigom ng tang tubig ba?
Connected. Mm-mm.
Na
So pangala, pangalawang beses na mga langga na bumaha na may, na may naanod.
parehang parehong barangay yun.
Parehong barangay. Ah, parang naanod. Parang matanda. Yung una, babae.
Babae, eighty-four.
Ngayon naman lalaki, eighty-two. Nakakaano lang ba? Nakakaawa.
Na naanod siya ng Sabado ng gabi na panang nakita kay kuan na Lunes.
Linggo. Lunes na?
Gahapon.
Ay, two days na.
Gahapon sa alas nuwebe.
Siyete.
Alas siyete ta. Alas siyete buntag na nakita. Kasi malinaw na yung tubig ba? Hindi na makita pag kuan. Paglubog ang tubig.
Kaya kailangan natin mag-ingat talaga lagi mga langga. Mga magpakumpiyansa.
Dito lang dito ang pagmanggilang di ano mo.
Ha? Lang.
Ha?
Manggalang na dyan sa.
Ito?
Hmm?
Ah, ito siya nakita eh. Maggilang to?
Di ah.
Ah, ito.
Kada utang Diyos may tabili ba?
Ah, tabili eh.
Ay, mm.
Hmm, manggilang.
Sumpay atong nae.
Wa, wa pa ka ba sa itong may pagkain pagkaliguanan?
Hindi pa man.
Dito pa sila hata.
Oh, mo ilay sa katay pilo ba? Kanang kadangan lang kada utang dia.
Kaya, kaya, kaya yung mga langga, kapag talaga bumaha na, hindi na talaga kami kahit wala talagang mabibili na ano, na kakailanganin.
Ay, oo.
Hindi talaga namin, anuhin talaga kanang i-force ba na tumawid. Kaya delikado talaga eh.
Ano?
Kaya pag may pera, pag may pera talaga, mag-imbak na lang talaga ng mga kakailanganin, gaya ng bigas, tuyo, o mga ano pa man. Kay delikado man. Kahit gaano ka pa kagaling lumangoy. Kung ano ma ano ano yung ulo ba, parok ba, no?
Hmm.
Wala talaga. Kaya bukas tabo. Tabo din bukas man lang kasi Mar Martes ngayon. Bumili tayo ng mga tuyo. Mm. Tuyo, bigas. Meron ba na kaming bigas? Mm. Kuan, mga lamas, pampalasa, asin, gaas. Baka mag-brown out. Atong melon niya.
Magsudre.
Mm.
Mga ano tara.
Papa, tubig.
Naman to. Yeah.
Gamay ko.
Marami pa kaming utang mga langga. Parang nabusog na naman kami man. Makabusog mo gud ang kuan. Ang utang na makabusog. Mm. Meron kaming ano mga langga, masarap. Ayan. Kita mo.
Yan.
Wow. Meron kaming pakwan. Thank you kay Insect na bumili nito. Kasi may pasahero siya kanina mga langga. Tapos nakita niya kanina na nag nag-harvest
Oo, harvest.
Ganun.
Try, ikaw.
ang pakwan.
Una.
Ah. thirty ang kilo.
O, tahan taga ba?
Hmm. Mahal na. Dati, twenty-five lang.
Ayan mo dyan, be. Thank you. Pero hindi siya masyadong matamis mga langga. Na-disappoint ako. Kasi hindi siya masyadong matamis.
Dito na sa atong pwede dalawa.
Unahan.
Pero okay lang din kahit paano. Makakain tayo ng pakwan tonight for today's video.
Seven ka ba?
Mm.
Dako niya.
thirty pesos yung kilo. Tapos nabayaran ni Insik sa isang buo one hundred.
one hundred.
Mm.
Mm.
Pwede na magkuha na pa, magtanom.
Kinang umot sa kinahanglan mi sa kang kuan. Tamanon ba na ay pang papuwa, na ay pang patamis na ba buno ba?
Eh, luya.
Mm-mm. Mm.
Mm.
Kang Lura may buhola na iya itong gitanom.
Mm.
Puwara mo siya iya.
Oh.
Gawa siguro ka ng ibaligya. Sidling ba, kinahanglan gid nimo pero pakarakaon lang. Di kaya. Mapuwara man iya. Kung kinahanglan ibaligya, ang kanang para baligya mo na kinahanglan jud nga puwa kaayo kay maka ang ganyo mo gud sa tao ning puwa kay nga pakwan.
Mm.
Siya hindi siya masyadong mapula mga langga, makuan siya. Mapusyaw. Luspad. Hindi siya masyadong matamis.
Tubig ka ya.
Tubigon jud ni pakwan pa. Ako jud kita og watermelon.
Mm.
Pero di lang siya tamis. Lami kay siya kung tamis kayo.
Mm. Nasa up to that. Init ba?
Mm, kanang kanang kuan kay ka ba? Ay bitong
Init.
Mm.
init kay panahon.
Lagi.
Mm.
Sa kang Ruel kaya nga kinano.
Dahil tumando sa
Ang dami buto.
ito ando sa ugangan ni ba.
Ah. Mm.
Unay kuan diha.
Mm. Usugan sa niyo ha.
Mm, nagi pakwan sa gawas lang nga, wag puti.
Eh, pakuan.
Gikan dito sa panit, uno dito. Na? Lain sa siguro to siya nga variety.
Ito yung dot dai.
Ay.
Kani kay dagko kay puti pero sa laing lugar pa kaunon man nila.
Oh, nitibo na ka no pag-oso na.
Tabang naman.
Oh, ano ba nga?
Nya. Wa naman, wa naman ay tamis sa tutok nga.
Kato sa nitibo ka puti mata na mo murag sik. Di ba murag sik ko dai?
Hmm.
Kaya buktom. Ano ang tasa ba?
Kaya sa una, moadto na magtalibon. Usa gud sa akong ikuan nga pasalubong kay kaning pakwan kay kuan man. Mama di man mo kaon si mama ni.
Naman.
Mm, ubod.
Mura lagi og ubod, ubod sa
Oh.
Mao mao bitaw gyud.
haging.
Magala.
So, naanad na lang ko ano noon.
Pandaghan mo niyo.
Sa una di ko kaon ani.
Ako di ay. Di pa sa kudugay gyud na nagtilaw-tilaw gyud ka na nga ang
Nindot kayo ni kanang mm.
Tabang murag bayabas dai sa na may mga sinod bagkuan.
Oh.
Unsa to na?
Unsa? Pipino? Unsa?
Dili ka na bang murag mga, mga atis ba nang ipanood sa kuan?
Apple.
Oo, oh, kana ba?
Mm.
Di pa kudugay nang kuan, sungkaan pa na. Dito man datang ha.
Ang nindot ani niya kanang maglakaw ka niya. Ano ba di ka masakay ba maglakaw ka niya, init kayo nas kalsada mo makitan.
Ah.
Nya init kay panahon.
Ah, nindot yung ko tayo.
Nya bugnaw kayo.
Mm.
Am ko ani mo matagbaw jud kayo mo jud inom og tubig ah.
Oh.
Oo, ay.
Mahal lang no? twenty.
Mahal kayo twenty gamay kayo.
Usa ka tabaw.
twenty-five.
Sa syudad. Oh, ana ana ra ana ana murag kapayas ug porma ba. Ay sus, twenty gamay kayo.
Wala.
May ka matagbaw.
Ade, ug mag ug magpalit data dito usa lang jud ka buok.
Tamis lang.
Mahal sa kayo.
Mahal oy.
Kaya ang, ang kilo to sesenta mas ang kilo.
Porte sa mahala. Ay, Diyos ko. Isa na.
Mm.
Ang kanang hiniwa na mo ng twenty.
Mm.
Mm.
Una pinataas.
Uy. Sus, lima alay. Lima kahiwa. Uy, adi na sa maglima kahiwa ay.
Ah, usa duha. Usa gani tagbaw gani ka.
Wala na. Di na kay maharas. Uh,
So, manang langga, busog namin. Marami pa kaming ulam na natira eh. Bukas, breakfast. Masarap to siya yung kanin doon na bahaw, gagawin ni Papa na tughong.
Tunog hong.
Si Papa ma maaga talaga tong magising, alas tres pa gising na yan. Kasi magutom kasi siya mga langga sa ano, sa kadlawon ba. Gutom-gutomin kasi siya mga langga ay. Lalo na kapag kabuhion bitaw siya. So, mag-inom siya ng tubig ng maagang maaga. Diretso na yan magtughong. Si, masarap ang tinughong mga langga sa tuyo. So, maraming salamat ulit. Sana nabusog din kayo dyan. Sana sumabay kayo sa amin sa pagkain ngayong gabi na to. And, um, ano ta? Maraming salamat ulit sa panonood mga langga. Sana po wag po kayong magsawang manood. Kahit po ganito, ganito lang yung content natin, no?
Yeah.
Sana po hindi kayo magsawang manood. Bahala na kayo dyan na ano yung makikita nyo. Kayo na yung humusga. Basta manunood pa rin kayo mga langga. Okay na yun. So, nabusog na mi mga langga niya. Hinaot, nabusog sad mo. So, hanggang dito na lang ang vlog natin, no? Maraming salamat. Ikaw, Insik.
So marami pong salamat sa panonood. And yun na. Thank you for watching.
Mm, English ra. Salamat sa panonood. Thank you for watching. Ikaw pa.
ah, salamat sa panyatan.
Salamat sa nagtanaw.
Sa, ah, nagtan-aw.
Uh, Bisay, unsa, di wala kompleto.
Ah, ah, nabasag ng tiguan.
Ah, Oy. Maay pag akong tiguang, huwag ka umami na matanda kay <laughs> kalabaw lang tumatanda.
Okay. <laughs> Ah, batod lang.
So thank you ulit mga langga. Maraming salamat. See you in our next video. Bye-bye. Bye-bye po. I love you, love you all.